Ngayong araw mga tropa, dumating na yung ating order na Cropek. Check ulit natin mga tropa kung maraming durog. Yung nakaraan kasi natin ay medyo maraming durog. Pero goods naman, hindi naman karamihan. Ito, titingnan natin kung okay siya. At yan mga tropa, okay naman siya, hindi naman siya katulad ng nakaraan na maraming durog. Medyo goods naman ngayon. Hindi naman talaga maiiwasan yung may durog kasi malayo din kasi yung biyahe bago makarating dito. Eto mga tropa, binuksan na natin. Okay naman siya. Oh. Prepare lang tayo ng mga gagamitin tapos mamaya lutuin na natin to. Balik na lang natin ulit sa kahon mga tropa. Chinek ko lang naman ang ating ano, Cropek kung maraming durog. Prepare lang tayo ng gamit, tapos bili ng mantika, pati plastic, tapos luto na.